Aba! I love you, Superman. <laughs> Birthday mo na naman, Kuya Boy.
Hi!
Ay, pa, happy birthday.
Hi pare, kamusta ka na?
Happy birthday.
Ayos lang.
Ay, happy birthday Kuya Boy. 50 years old na kasi sa 16. Thank you.
Ah.
Oo.
50 ka na.
Buti naman nakarating kayo. Oo.
Siyempre.
Bali, yung birthday, yung huli na, ito na yung huli ng cake sa ano, sa Goldilocks. Oo.
See?
Ginawang hikaw. <laughs>
Ang laki. Aba!
Ginawang hikaw yun ginawa.
Grabe, ginawa mong hikaw yung gin, oh. Ang lupit niya, oh. Kaliit naman sobra ng butas. <laughs> Pre, salamat.
Oo, next time.
Thank you so much sa inyo lahat.
Ang sarap ng usapan natin.
Yo, JP.
Bye-bye.
Salamat.
Oo.
Ay, namiss kita. Tagal natin hindi nagkita.
Alright. <laughs> Salamat, Yo, JP. Thank you.
Ay, salamat din.
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Yo, what's up mga katakbo? Good afternoon sa inyo lahat. At syempre, nandito tayo, no, sa may bayan, sa may market. Ang bayan ng Nasugbu. So, bumili kami ni Paring Kabugoy ng tulingan na bilog. Paring Kabugoy. At samahan nyo kami sa pagbiyahe namin yan. At pupunta nga tayo ulit ng Calaca. Let's go! National Road na tayo! Yan, at syempre kasama natin ulit si Paring Kabugoy. I'm going to Calaca tayo. Alright. Di na kami natulog doon kagabi. Doon na kami pinatutulog ng Team Kapanalig. Sabi namin na babalik na lang kami. Ay. At nandito na tayo sa Barangay Central. At syempre nangunguna pa rin si Kabugoy. Init na. Hanggang doon, tuyo na to. <laughs> Nandito na tayo, no, sa Welcome to Nasugbu. Yan, sa boundary po ng Alpuyo at ng Nasugbu. Alright. At going to Calaca na tayo.
Woo! Ang sarap ng hangin dito. Grabe, lamig. Ano, si Kabugoy, nangunguna pa rin. Uy, bumangking na naman si Kabugoy. Woo! Grabe. Ang lamig. Parang ang tulingan namin lumabas na ang uso. <laughs> Uy. Noy. Alright. Iba na ata yung tulingan namin. Parang naduduling na. Tanga ng... Alright. Uy, ang ganda ng view. Ng Taal Volcano. Ang gulo ng ano? Oh. Yung babae. Yung babae gumanyan. Ay, sabay bangking ko. <laughs> Bangking ko na, buti na ikarni ko. Gumanyan. Gumanon. Yung babae. <laughs> Oh, lamig. Grabe. Ibang-iba talaga yung klima dito. Ah, lamig. Ah. At makakasama ulit natin ang Team Kapanalig. Shout out sa inyo lahat at sa mga silent viewers, sa mga suporta nyo po. Yan, sa Rigondox Takbo Official, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At siyempre, andito ulit tayo no, sa Calaca. At meron nga pong konting salo-salo, may okasyon nata. Uy! Tumayo pa oh! Ang lupit mo, Kabugoy! Loko ka talaga! Tumatayo pa ang batang to! Oh, yun, nilalaro niya pa oh.
Wow! Smooth na smooth. Yung hangin dito, grabe, lamig ah. Nakakawala ng stress. Aba! I love you, Superman. <laughs> Ikaw na nga, Superman. Bumangking na si Kabugoy. Ayun o, bumangking na. Malupit talaga mag-drive si Kabugoy. Mga ganyan na hindi natin niya kaya. Tayo, tandaan na lang. Lake Elementary ng Tamayo. Siyempre, pakyat na tayo, no? Uy, eto, ang dami mga tinda ditong gulay. Siyempre, may mga pakwan na at saging. Ang laki ng pinagbago ngayon ng Calaca, oh. Uy, city na, oh. Ang lupit, no, Calaca City na, oh. Barangay Tamayo. Welcome to Barangay Tamayo. Ang galing, no? Aba, city na. Calaca City na po yan, oh. Wow. Calaca City na, no? Ah, ngayon ko lang nalaman. Alright. At nandito na ulit tayo, no, sa Calaca. Parking muna tayo dito.
Binakbakan mo mga manatakbo.
Sila Kuya Lune, yan, oh. Dito tayo.
Oh, kanina yung PCX?
Baka kay Kuya JP, yan, ah.
Ayaw nga pala.
Yan,
Yung may balbas?
hindi. Kay JP yun.
Kay Jomon, yung mahabang buho, yung...
Ay, si Che Jomon.
Ah, kay Jomon.
Si Kagrasa yan.
Ah, kay Kagrasa.
Ito isa yung big bike ni ano, ni Kanoy.
Kaya, ilang maaga pa yan.
Aray, yung big bike.
Ayun, big bike, kaya ano
Kay Kanoy.
Ay, kay Kadidi pala to.
yan.
Kay Kanoy.
Kadidi.
<laughs>
Kalis lang ni Daddy yun.
Ah, kalis lang nga.
Ah.
Sa pauwi? Pauwi na?
Na destilasyon lang. Eh, ano, sasamba para.
Oo nga.
Para yun.
Oh, gusto na. Tama, ang sama na itsura ng tulingan na. Oh, okay naman, ikaw naman. Ang hirap mag-drive ko, panay pasok dyan ng ano.
Mapaparit na lang yan do. Eh, naroon eh, mga tambako na lalaki. Hindi pa naiihaw.
Hindi pa.
Na.
Na.
Sabi ko nga sa'yo, gin na lang bibili natin eh.
<laughs>
Ang dinakdakan eh, hindi pa natitimpla ni JP. Nandun, dami pa.
Aray ka po.
Alright.
Umakyat na ako, may pupuntahan pa ako eh.
Kaya punta kayo mamaya daw.
Baka ay wala are, baka maya maya, pag galing ko ng Bukana.
Ah. Yan. Iwan muna natin, no. Motor natin dito kila Kuya Lune.
Kanina, nandyan na kay Daddy Oms, dyan.
Ah.
<laughs> Si JP doon nakaparking.
<laughs>
<laughs> Wala na siya maparkingan dito.
Ah.
Ay, hindi niya din pinarking. Dapat din niya pinarking.
Dito muna natin i-parking na. So bababa na tayo. Si Kuya Lune pala may pupuntahan. Mamaya na siya lulusok.
Dito muna kami kaya? Sige.
Di muna Kuya Lune ha. Thank you. Alright. At pababa ulit tayo. Hawakan mo.
Ito lang, kunin ko yung ano.
Alay. Alin ang kukunin mo?
Sombrero.
Sombrero.
Para makita ang ating kagupo.
Wala niya. Pasok ang hangin eh.
Ikaw na, magdala.
<laughs> Ano ba? <laughs> Ako daw magdala. <laughs>
Sabi ko nga sa'yo, dala lang ng tabako ko eh.
Aray ko po. Siyempre, baba ulit tayo. Yeah.
Kaya naman pala kasi kalaka.
<laughs> Nandito na ulit tayo sa Calaca City. I love you, Calaca City. Ah. Nandito pala kanina si Daddy Oms. Umuwi na. Umuwi na si Daddy Oms pala. Ay, nako.
Ihi ako doon.
Eh, nag-installation lang daw, sabi ni Kuya Luni. Si Daddy Oms. Ay, loka ka talaga. Ang pangit mong bakla. <laughs> Ay, dako man, oy. Tingnan niyo naman, no? Grabe, basta ganito, December yan. Sabi ni Ma Cesar hanggang February na yan. Yan, lamig na yan. Pero dito naman mga katakbo, kahit tag-araw, malamig pa rin yung klima. Kasi nga malapit lang dito sa Tagaytay. Ah, lamig. Daming puno na at saka merong mga bunga ang papaya, ang dami oh. Nandito pala mga tropang Navotas, si Kuya JP, si Jumon, si Kagrasa, at syempre si ano, si ba to? Kagabi nandyan na si Kuya Boy Pacho, nandyan na kahapon yan at nakabanding na namin si Kuya Boy Pacho.
Si Tita Pacho.
Loko ka talaga, Kuya Boy. Ang lupit mo kagabi. Ice cream yummy ka.
Katulog lang. Nakatulog ako kagabi.
Nakatulog ka parang hindi.
Sarap nga ng tulog ko.
<laughs> Pag ikaw pala hindi nagbura dito, Inano mo lang, in-upload mo na yun, oh. May nababawas kasi hindi ka nag-delete sa cellphone ng mga video na.
Ayan, bago
Mamaya na na. Oh, mamaya.
Delete na din lahat yan.
Ah, di wala itong vlog na ito.
Reformat.
Ah, i-reformat mo, loko ka talaga. Sayang yung effort natin, ang tulingan pa naman, no. <laughs> Gusto na lumabas. <laughs>
Binakbakan mo ba naman binakbakan? Ay.
Ah.
Nalaglag tuloy yung ano, mga, sabi mo, nalaglag yung mga 10 piraso.
Oh. Dito, tingnan mo naman ano.
Nabubos-bubos.
Di ba ganun yon yung vlog ko, tingnan mo, pababa pa lang, may 3 minutes na kami. <laughs> Pababa pa lang yan. Ah. Parang di sila sa kubo nakapwesto na.
Nandun sa baba.
Ah, nandun sila sa baba.
Ayun, nagsisid sila eh.
Ay, nagsisinsil, baka may trabaho. Hindi, para nasa kubo. Para nasa kubo sila. Hmm. Ah, di ba? Oh, ayan yung lagi nyo nakikita. Handaan ng Team Kapanalig na napakaganda, oh, hanggang sa itaas. <laughs> Tsak na, alam ko, si Kautol, siya yung mga nagluto. Hello, Jomon. Hoy, Jomon.
Uy!
Ay, paring Kanoy.
Cook! Cook! Si Kanoy!
<laughs> Sino sabi mo kanina?
Si Katano.
<laughs> Si Katan. Ay, may piloka pa pala dito.
Yung bra ni Louie kanina oh.
Ayan ba yun?
Bra ni Louie. Hello!
Ayun, no? Aba, ayos. Ayos yung pormahan natin, ha.
Mamaya may gagawin ako.
Ayos yung pormahan natin.
Mamaya. Oo, masarap talaga yun. Naroon sila sa baba.
Ay.
Pare! Ang ganda naman ng helmet nito, oh. Nandito oh. Parang may kinaiyahan.
Siyempre, ang landi mo. Ang ganda mo.
Mamaya.
Parang ari yung nakita namin kanina ni Kuya Boy Pacho.
May kagabi ah, nandito kayo. Ang dami nagpalipad nito kagabi oh.
Oh.
Oo nga, gagraduate na nga yan.
Aray, ginamit ni paring Louie kanina.
Oh? Oo. Oh?
Smooth na smooth siya. <laughs> Smooth na smooth.
Walang hiya ka.
<laughs> Ito pa siya, oh.
Mamaya may gagawin akong kababalaghan.
Ang bango, amoy balakubak. <laughs>
Oh my goodness, Rigondo.
Nandito na tayo ulit sa Calaca at siyempre nandito ang tropang na botas. <laughs> Yan, si Kuya JP. Dito ulit. Pa-rides-rides lang kayo.
Siyempre.
<laughs> Saan ba kayo nag-ano no?
Benguet.
Sa Benguet no, ganda.
Pagka hindi ka mahal ng pamilya mo, pwede mong gawin yan. Mahal ka ng pamilya mo, kaya hindi ka papayagan.
Tama, tama. <laughs> Mahal ako ng pamilya ko. Shoutout sa Tita Peli. <laughs> Yan, si Kagrasa. Si Tokayong Richard. Suportahan po natin si Tokayo.
Maraming salamat po. Si Kagrasa here.
Ayan. Siya po ay nakasama na ni pareng Louie doon sa Bukana.
Ito, dinakdakan oh.
Si Kuya Boy Pacho, si Kayumot, may birthday ang kumpare natin Pogi.
Pogi ni ano?
Yan, si Kuya Boy. Aba!
May cake!
Oh! <laughs> Ah, birthday mo na naman, Kuya Boy.
Hi!
Happy birthday.
Hi pare, kamusta ka na?
Ayos lang.
Ay, happy birthday Kuya Boy. 50 years old na kasi sa 16.
Ah.
Okay.
Buti naman nakarating kayo.
Siyempre.
Bali, yung birthday, yung huli na, ito na yung huli ng cake sa ano, sa Goldilocks.
See?
Oo.
Yan. Oh.
Hi. May kagat na.
Kailangan bakla. Ay,
Good morning.
Ba't palagi bakla yung atake natin?
Nga, bakit puro bakla?
Meron ng long hair na lalaki.
Yan.
Ganyan oh.
Ah.
Kuya Boy naman.
Pare, buti nakarating kayo.
Oh, yan.
Oy, birthday pa ni kayo mo to ah.
Ayan, si Kabugoy.
Bugoy, pare. Oy, buti nakarating kayo ha. Okay, pare.
<laughs> Ano?
pa ba tayo doon, Kuya JP?
Kamusta yung banda natin, pare? Adik.
Ang galing ng banat nyo kanina.
Saan?
Sa sayaw nyo.
Ah, oh.
Kakadiri, no?
Ha?
Kakadiri.
Gusto mo mag-join?
Hindi, nagtibak din yan eh. Kasi may pararampa din.
Hindi.
Yung ba suot ngayon nun?
Right.
Ano ito?
Dinakdakan?
Dinakdakan.
Oh, ayan po ang dinakdakan.
Dinakdakan ni Kuya JP.
Tamad kasi yung nag-iwa.
Ni Kuya JP. Tamad.
Okay, malalaki.
Ah, sigurado lang niya. Isakto lang niya.
Ano, tikman na natin. Tikman mo, pre.
Lechong kawali.
Ba, ano nga, pwede nga.
Lechong kaldero yan.
Sarap.
Pisngi ng ano yan, pisngi ng baboy.
No, sarap. Pwede.
Inihaw. Sarap talaga. Salamat sa isda, pre.
<laughs>
Kay paring ano? Kay paring Kabugoy.
Yeah.
Isda.
Ang galing ng mga pahigit ni paring Kabugoy doon sa ano.
Oy, ayan pa.
Isda, oy. Alright, sa tamang chill ulit kami. Yan at kompleto ang tropang Navotas dito, no.
Pre, magdala ka Wala, di, mayroon din sa kabila, kabilang dulo.
Ha?
Pangalan mo, ha?
Si paring Kanoy.
Wait lang.
Yes, mga ka-official katakbo. Maraming salamat sa pagdalaw ni Paring Richard ulit dito sa Kampanalig.
Yes.
Ang original na Team Kampanalig yan.
Hindi tayo.
Yan, lahat nandito kami.
Dahil tayo.
Siyempre katabi natin si paring Kautol. Uy, pare, may nagpapaano sa iyo?
Di pare, walang problema yan.
Subok, subok.
Ayan yung kaya lang nagiging lukot pagka nasa katuwiran.
Lahat na ba yan? Tingin?
Pero pag lumiko, daw, yan.
Lahat na yan, mama.
Oh.
May nagpapano?
Ano ba, kabugoy?
Are, oh. Tingnan mo. Tama pare, ha?
Pansit?
Ano ba yan?
Nandito yun.
Hello mga katakbo.
Nawala.
Saan ba dyan?
Oh, yan.
Ang sabi niya?
Si Delia Saldivar.
Ah, si Delia.
Si Ma'am Delia Saldivar.
Ah, si Ma'am Delia Saldivar.
Yun, i-shoutout mo raw siya.
Ah, wait lang ha.
Ay, shout out kay Ma'am Delia Saldivar. Sige, sige po ma'am, pasyal po kayo dito.
Yan. Sabi niya, Kautol, pwede bang pumunta dyan? Pagbakasyon namin sa Pinas from US.
Wow.
Oh, magano daw kayo ng kambing.
Ayan.
Also, pa-shoutout naman kami ng wife ko being
Paborito ko na
Eh mamaya mabasag na kayo.
Ben and Delia Saldivar.
Ay, si Sir Ben, tsaka si Ma'am Delia Saldivar.
Yun.
I-shout out po dyan sa US.
Uy, ako na!
Kayo na, no?
Alright. Thank you kay Kautol. At syempre, sabihin mo rin doon sa vlog mo. Sabihin mo rin doon sa vlog mo.
Thank you pare.
Bati na, oh, bati na. Live tayo.
Andito ang ating kumpare poging-pogi ngayon, oh.
Baba!
Yan si pare
Sama si ano? Tagay.
Uy, naka-live!
Kadede nandyan. O, di ba?
Ay, nakalive tayo. Ay, share ko
Oh.
Naka-live pala kami.
muna. Dito ka pare.
Hello, pare Kadede.
Hello.
Ay, wag niyo i-share
Kumusta naman, pare?
Magandang hapon na.
Huwag niyo i-share yung live ni Kuya Boy, ha?
Medyo busy, kinakaya.
Oy.
Hayaan mo na yan siya dyan.
Yan o, at nakasama ulit namin si paring Kadede at nagsama-sama nga ulit ang mga tropa.
Oh, tapusin na natin yung live.
Yan, pagkagugulo. At ang saya <laughs> nito.
Ah, di ba?
Hindi naabutan ni pare si ano eh, si Daddy Om.
Oh. Oh.
Live tayo ngayon.
Di ba?
Hindi kaya ako dumating.
Oh.
Alam ko alas si Daddy.
Oh. <laughs>
Dali, dali.
Check, check.
Ayos lang.
Huwag na, pre.
Dito ko na tinatapos ang live ni Kuya Boy.
Oh, wag, wag pa.
Gago!
Aba, mamaya!
<laughs> Bumati ka. Ayan, ayan.
No.
Hello po, magandang hapon po.
Alright.
Ang pogi ni Kadede, oh.
Bye-bye, bye-bye.
Ang pogi.
Bye-bye, sabi mo.
Doon siya dati, uma-advance na.
Bye-bye. Bye-bye po.
Nagsasayaw dyan sa
Tama.
Sir Giselle, shoutout kay Kuya Val Matubang at kay Kalingap Rab
Okay, 500 plus.
Yes.
Matubang, famous Bicolano charity vlogger. Thanks Kalingap Rab sa 300 na.
Yes.
Oh my God. Oh my God.
My
Oy, naglaban na.
God. Happy birthday. Oh my God.
Niligo.
I love you.
Yan ang epekto ng Christmas party natin.
I love you, Lord.
Ang number 1 ka na kaya niyan? Kahit pa paano?
Yan ang epekto ng Christmas party natin.
Hindi.
Mga number 3 ganyan?
Mga graduate lang.
Malaki, laki.
Ay.
Alright.
Bawal pala ito.
Bahala ka, mawalan ka ng GoPro.
Oy, si
Bawal pala ito.
Tingnan mo nung nabasa, natuyo.
Ma Cesar nandito ulit. Kasama natin niya kagabi si Ma Cesar.
Hindi, ang bilis matuyo.
Alright, at si Ko JP, ikaw naman.
Na-observe.
Ikaw daw.
Ako ba?
Pagtapos mo, ako naman na magla-live.
<laughs> Ay, sa'yo malakas.
Mag-live muna kayo mag-live.
Dali na, sunod-sunod tayo. Oh, live na itong ina.
Wow. Wow, may cake pa rin dinakdakan at bulalo. Ano pa rin kadede? Ano mo ngayon yung pinagkakaabalahan mo?
Siyempre, medyo hindi tayo nakakapagbisita dito at ngayon ulit tayo nagpangita dahil busy nga ako sa pagtatanim.
Yeah.
Nang?
Ang lakas kumita niya sa kamatis.
Kamatis, pipino.
Ah, pare, malakas, malakas.
Oo. Siya na lang kinukuha na ng kamatis eh. Wala nang natira doon sa ibang ano yung nagtatanim eh.
Ah, pare, wala na pala natira.
Oh, pero gawa na nga ng mga buyer eh. Ang dami nagagalit sa akin.
Bakit?
Dahil yung isa hindi ko bigyan, yung isa nakakakuha.
Aba.
Ah, daw na.
Sa sunod na gagawin ko, tagigisang piraso lamang sila.
Oo.
Tapos eh, sasakay pa sa truck.
Oo.
At least napagbigyan ko sila pare-pareho.
Oo nga.
Tama, tama. <laughs> Ariko, ariko, inyo, masay sir.
Ah, live na?
Ah, naka-live na.
Wow.
Hoy!
Yun daw, may liempo, inihaw at saka tambakol.
Welcome!
Pre, mag-vlog ka. Sayang ang costume mo.
Oo nga.
Mag-vlog ka.
Lasing na ako, naubos ko isang bote, tinungga ko doon.
Tinungga mo?
Ginawang hikaw.
Ang laki. Aba!
Ginawang hikaw yun.
Grabe, ginawa mong hikaw yung gin, oh. Ang lupit niya, oh. Kaliit naman sobra ng butas. <laughs>
60 na.
Hindi. Dollar. Yung ano, yung monetize. Sa huli na.
Grabe, ang dami namin pulutan, no?
Ano pulot? Ang dami namin pulutan. Hindi na kami makapamili kung anong kakainin.
Meron po kami Pansit.
Baka. Pansit. Bulalo. Siyempre, may liempo pa.
Inihaw na yellow pin.
Tambakol.
Yellow pin.
May dinakdakan, may pansit, may cake. Sari-sari. May talakitok pa.
Talakitok.
Buhay pa yung talakitok.
Bulalo.
Yung talakitok nagsasalita pa.
Bulalo.
Ah, nandito na rin si
Thank you.
May nagbibilang.
Tatay Roman.
Ay, maraming salamat Sir JR, Ma'am Loris.
Thank you po.
Tsaka kay Atina.
Ay, si Kamuning nanonood, oh.
Ay, Michelle.
Hoy, Kamuning, shout out!
Kamuning, asan ba si Kamuning?
Magpalipad ka!
Asan ba si Kamuning?
Double ata.
Ay,
Hindi, nasa Bukana.
5 minutes na lang daw. Hindi po ako kasama sa challenge. Hanggang 12 to.
Ay, sarap.
Ano ba?
Dito talagang
Eh, si Parang Jomong ng sunod.
Si Tatay Roman nandito po.
makakapag ano ka dito.
Tatay Roman.
Tatay Roman.
Daddy Om, sumuwi na po. Si Kadidit, umuwi na din.
Yes.
Umuwi na rin si Kanoy.
Yun at uwi na kami. Maraming salamat kay Pare Louie. Ang cellphone niya naiwan at saka yung GoPro niya. Pare Louie, naiwan yung cellphone mo at saka GoPro.
Ha? Nasaan? Pre, makikita nga nga, pre. Makikita nga nga.
Kanino ito?
Akin yan.
Ah.
Ay, wait lang. Paano GoPro? Tsaka yun. Doon natin ituloy kaya doon sa kubo.
Ay, tulog na sila.
Good night, everyone.
Nakakalungkot naman. Good night everyone. Uy, anak ni Pareng Kanoy, si Pareng Kanoy.
Papakain na natin sa pusa.
Dito ba si Pareng Kanoy? Andiyan na rin si Pareng Kanoy, natulog na. Nakakalungkot naman, natulog na siya.
Kasi ganun.
Si Kuya Boy. Oh. Kakain muna kayo.
Wala na.
Hindi na kaya.
Hindi kayang kumain.
So, uwi na kami ni Kabugoy. Pre, salamat.
Oo, next time.
Thank you so much sa inyo lahat.
Masarap ng usapan natin.
Yo, JP.
Bye-bye.
Salamat.
Oo.
Ay, miss kita. Tagal natin hindi nagkita.
Alright. <laughs> Salamat, Yo, JP. Thank you.
Ay, salamat din.
<laughs> Alright.
Salamat.
<laughs>
Ingat ah. Oo.
Thank you so much, pare.
Oo. Mag-ingat ka.
Ayan, si pareng Kabugoy, ano pare. Dahan-dahan lang, 90 lang takbo natin na, wag 150.
90.
150, naghahabol ako sa kanya. Kahit ako'y 90 lang, ay napapahabol din eh.
Thank you na.
Alright, at dito ko muna puputulin ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyo lahat sa suporta. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, thank you so much sa inyo lahat. At patuloy po sana nyo akong suportahan. Yan, sa challenge ng ating idol, sa mga MP, sa mga panggulo, yan, sa mga silent viewers, thank you so much. Sa Team USA, sa Team Pula, sa Planet Sober, sa Sangga Foundation, sa Team Sako. Yan, shout out sa inyong lahat. Advance Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Dito si Pare Kabugoy. Siyempre, itong vlog na ito, abangan nyo at may pupuntahan ulit kami ni Kabugoy. Kaya, bye-bye. Uy, nagpahinga pa oh. Bye-bye na, bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. I love you all.